Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Crizal Giada at sa araw po na ito ay tatalakayin natin ang mga iba't ibang aspeto ng mga tungkulin at karanasan ng mga taong nagsiservisyo para sa ating komunidad. Layunin po ng proyekto namin ito na maipakita ang kanilang kahalagahan at kung paano sila nagbibigay ng inspirasyon sa atin.
Magandang hapon po, Kagawad Mary Ann Nakar. Um, ito po yung aming mga katanungan. Una po, ano po ang iyong trabaho?
Ah, ako ay may maliit na negosyo, itong Bendo Gasoline, at ako ay kasalukuyang barangay kagawad ng Pitugo.
Eh, okay po. Ano po yung, ito na po yung pangalawang tanong. Ano po ang motibasyon mo o nagtutulak sa iyo na piliin ang iyong trabaho o negosyong ito?
Ah, pinili ko ito kasi unang-una itong negosyong Bendo Gasoline, nung una kami lang kasi dito, kokonti pa lang kami. Kaya ito ang naisip kong hanap buhay kasi in demand ito sa market. Pero ngayon medyo mahina na siya kasi napakarami ng ah, Bendo Gasoline at hindi naman ganun kadami ang ano ang ah, gumagamit ng gasolina. Kaya pinaghati-hatian namin yung ah, konting ah, nabebenta sa araw-araw kasi marami na nga kami.
Yung pangatlo po, ano po ang iyong layunin sa paggawa?
Layunin sa
Paggawa po.
Yung pagtrabaho
paggawa?
Opo.
yung pagtrabaho mo po bilang kagawad.
Ah, okey. Ang layunin ko naman bilang kagawad, unang-una ay ang ang makatulong sa aking kabarangay, lalo-lalo na dito sa aking kailangan kasi, ah, merong representative ang Sitio Pitogo Creek sa ating barangay. Kaya ako bilang nahalal dito sa Sitio Pitogo Creek ay talagang pinagtutuunan ko ng pansin ang aking mga kasityo at ang aking buong kabarangay.
Ano po, ito po yung pang-apat. Ano-ano po ang mga hamon na pinagdadaanan niyo?
Ah, Sa hanap buhay, malaki. Lalo na ngayon, marami akong kakumpetensya. Ah, kagaya ng sinabi ko nung una, maliit lang naman yung market dito sa ating barangay, sa tatlong barangay na ito, Aguas, Pitogo, Limlim. Ah, ngayon parang nasa eleven na kaming may bendo gasoline. So imagine niyo yon kung magkano lang naman ang kita sa maghapon. Kaya malaking hamon talaga ngayon. Sa pagiging kagawad ko naman, marami, maraming ah, napapagdaanan, lalo na may, na, nandyan ang mga negatibong tao na kahit maganda pa ang ginagawa mo, negatibo pa rin ang dating sa kanila. Kaya ako naman, hindi ko na iniintindi yon. Basta ako, ah, nakafocus ako doon sa goal kong maging maayos at makatulong sa aking kabarangay.
Ito po yung sunod na tanong. Paano mo po hinaharap at nilulutas ang mga problema o balakid sa iyong buhay?
Ah, siguro unang-una ang aking ugaling laging positive lang. At pangalawa ay ako, kahit sa araw-araw, ako ay bago magising, bago matulog, ako ay nagdadasal. Yun talaga ang hindi ko kinakalimutan.
Ito po yung sunod. Ano po ang kabutihang naidudulot ng iyong taos-pusong paggawa para sa mga nangangailangan o mahirap na iyong pinaglilingkuran?
Ay, ang nagiging resulta naman ay ako naman ay natutuwa. Marami akong, ah, kahit ako'y tahimik lamang na tumutulong sa aking, kas-, lalo na dito sa aking kasityo at sa aking kabarangay, itong Pitogo Creek at Iba, alam kong alam nila na maraming sila na ang makapagsasabi ng aking mga na tahimik na nagagawa dito sa ating barangay.
Okay na po. Maraming salamat po.
Oh.
At ano, pasensya na po at naabala kayo.
Ay, walang problema. Okay lang, kahit di nga ako nakabihis eh. Okay lang yan. <laughs> Sige, good luck sa inyo.
Thank you po.
Mag-aral ng mabuti.
Ah, thank you po.
Amo, ah, ah, Tagalog sa amin.
Magandang umaga po. Ah, may konting katanungan lang, katanungan lang po kami para sa inyo. Una po, ano po ang inyong trabaho?
Ah, magandang umaga din sa ating lahat. Ah, pala si Sergeant Roland Labac Waiko, Infantry Philippine Army, Civil Affairs N C O ng sixty-eighth Infantry Kaagapay Battalion. Ah, nasa dito sa Aguas, Rizal.
Okay po. Next question po ay, ano po ang inyong motibasyon o nagtulak po para piliin niyo po ang trabahong ito?
Bale ito talaga yung, di ba iba yung pangarap at iba yung ah, gusto.
Opo.
Para sa akin, pangarap ko talaga mula nung bata pa ako. Ah, ito yung gusto kong trabaho para unang-una makatulong sa aking mga magulang, pamilya, at higit sa lahat sa ating ban- sa bansa kong sinilangan.
Okay po. Ah, maganda po yung inyong layunin po. Ano, ano po ang layunin niyo sa paggawa po na to? Ano po yung layunin niyo bilang army po?
Ah, layunin ko talaga kasi dati nung bata, kabataan ko pa, ah, yung lugar namin is mayroon talagang ah, hindi karapat-dapat na sabihin pero isabi ko kung anong totoo talaga.
Okay po.
Bali, yung lugar namin is nandyan talaga yung prinsi- pres- presensya ng mga nakakabilang grupo, ah, lalo-lalo na sa C T Gs or Communist Terrorist Group or dati tinatawag natin na N P A. Ah, ngayon, ah, bali na namulat ako sa ganun dati. Ah, sa hirap ng buhay, pinilit ko makapagtapos para makuha ko yung pangarap ko ah, upang makatulong sa mga kabataan ngayon. Na masabi ko na wag na silang mag magsali sa makabilang grupo.
Opo. Oh, maganda po yun. Ah, next question po ay, ano, ano, ano po ang mga hamon na pinagdaanan mo po bilang army po?
Ah, bali kung hamon lang yung ah, pagbasihan bago ako naging army. Yun nga, ah, pinanganak din akong walang-wala.
Opo.
Ah, ngayon, naging ganito na ako. So sana ang marinig ng mga kabataan na yung masabi ko, ay hindi, sana ma- mapulot na nila ng aral na hindi naman sa kahirapan yung sagot para makamit natin yung pangarap natin.
Mhm. Ah,
Ano, ano nga yung question mo?
sunod po ay, paano mo po hinarap at nilutas ang mga problema o balakid po na iyong kinaharap bago ka po maging army or ngayon po na army ka na po?
Bali, yun. Unang-una, nagdasal ako. Dasal ako sa Panginoon na Panginoong Diyos na sana tulungan niya ako na makamit yung mga pangarap ko kahit anong hirap ng buhay. Kasi walang-wala talaga kami. Ah, Meron ding time na ano, na naghirap talaga kasi single mom, ah, single ma, single na kasi namatay na yung magulang ko, ay yung tatay ko maaga pa lang. Grade four pa lang kasi ako, namatay na yung tatay ko. Nanay ko hindi pa siya nakakita. So tinaguyod niya talaga ako na makapagtapos ng kolehiyo. Mula elementary hanggang kolehiyo. Yun ang kwan ko, nanay ko at saka yung dasal para makamit ko yung pangarap ko.
Mhm. Opo. Ito po ang huling tanong po. Ano po ang kabutihang naidudulot ng iyong taos-pusong paggawa para sa mga nangangailangan o mahihirap na iyong pinaglilingkuran po?
Ayun, ah, pinag i-ano ko talaga sa kanila, sinasabi ko sila sa kanila na hindi talaga kahirapan yung yung balakid para makamit natin yung pangarap natin.
Kailangan po ng pagsusumikap.
O, dapat talaga pagsusumikapan natin kung ano yung pangarap natin para makamit natin. Hindi naman hindi naman natin makamit yung pangarap natin kung hindi man tayo magpursige.
Mhm.
At saka dasal lang talaga para makamit natin. Yun lang po.
Okay, yan lang po. Thank you po.
Maraming salamat.
Maraming
Magandang araw sa inyo, Ma'am Greta. May unting katanungan lang po kami sa inyo. Ano po ang iyong trabaho?
Teacher.
Ano po ang motibasyon mo o nagtulak sa iyo po na piliin ang trabaho o negosyo?
Ano nga ba? Ah, ito kasi yung madaling mapasukan trabaho nung araw. In demand siya.
Mhm.
Ano po ba ang iyong layunin sa, pa- sa inyong trabaho?
Ah, mai-share yung knowledge ko sa mathematics.
Uy, talino.
At lahat ng mga, ah, syempre, yung lahat ng mga mabubuting bagay, yun ang gusto kong i-share sa kanila.
Sunod po natin katanungan. Ano-ano po ang mga hamon na pinagdaanan mo sa ano pagkamit po ng iyong trabaho?
Sa nung ako'y maghanap ng trabaho ay wala namang masyadong mga challenge. Pero nung nag-aaral ako, syempre maraming challenge. Yung una, yung kahirapan ng buhay. Ah, mahirap yung magulang ko, mahirap din yung kumbaga wala silang permanenteng trabaho pero sa pamamagitan ng mga scholarship, nakapag-aral ako.
Paano niyo po hinaharap at nilulutas ang mga problema o balakid na iyong kinakaharap ngayon?
Ah, kailangan mo lang ng maging matatag at disiplina at ah, kailangan mong tiisin lahat ng mga paghihirap. Huwag mong unahin yung mga kung ano-anong bagay. Kailangan kung ikaw ay gusto mo talaga makapagtapos, kailangan nakapokus.
Ano po ang kabutihang naidulot ng iyong taus-pusong paggawa sa, pa, sa mga nangangailangan o mahihirap na iyong pinaglilingkuran?
Ah, nai-share ko yung aking knowledge at lahat ng kaalaman na ibigay ko sa kanila. Yun lang yung, ah, feeling ko, yun yung naitulong ko sa kanila at yung mga nakinig din sa mga payo ko, yun yung feeling ko na nakatulong ako.
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Ooh, ooh, ooh.